Team player ka ba? Magandang araw po sa inyong lahat. Samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagnilay-nilay sa Ebanghelyo dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Loner ka ba? Yung mga tipong kaya mong gawin ang lahat ng bagay na ikaw lang mag-isa, o ayaw mong sumama sa mga tao, o yung mga tipong pinapaalis mo o iniiwasan mo ang mga tao na gusto makasama ka at ipakita ang kanilang pagmamahal sa iyo. O ikaw ba yung mga tipong tao na hinahanapan mo lagi ng pagkakamali ang lahat ng mga tao na sa paligid mo, kasama mo sa trabaho o mga pamilya mo, at hindi bukas ang iyong isip na baka minsan ay ikaw din ang nagkakamali? Sa unang parte ng Ebanghelyo ngayong araw na ito ay tungkol sa dasal ni Jesus sa kanyang Ama na nawa ay lahat ng mga taong naniniwala at nagmamahal sa Kanya ay maging isa, tulad nila, ang Ama, ang Anak at Espiritu Santo na nag-iisang Diyos. Ayon kay San Pablo, ang larawan na ginamit niya sa samahan ng mga Kristiyano ay ang katawan ng tao. Ang bawat parte ng katawan ay may natanging ginagampan ng mga role, hindi lang para sa sarili pero sa kabuuan ng katawan ayon sa nais at gusto ng ulo na si Kristo. Ito rin ang tinatawag na koinonia, isang komunidad, isang community na kung saan ang lahat ng mga nananampalataya at nagmamahal kay Kristo ay nagsasama-sama upang ipakita ang kanilang pagmamahal din sa bawat isa. Dahil ang bawat miyembro ng samahan ay unique o kakaiba o natatangi, meron sila iba't ibang paraan o pamamaraan ng pag-iisip o nararamdaman, o at meron din silang iba't ibang level of spiritual maturity. Kaya dito minsan ay hindi naiiwasan ang alitan o hindi pagkakaintindihan sa isang samahan. Pero dahil tayo ay isang komunidad, isang koinonia, hinahanapan natin ang paraan ang lahat ng mga bagay na ito upang malutasan. Ang isang koinonia o isang komunidad ay laging bukas. Bukas sa kung sino man na gusto maging kabahagi nito. Hindi niya ito pinapaalis o hindi niya pinaparamdam din sa mga miyembro na sila ay hindi mahalaga. Lahat ay mahalaga dahil lahat ay merong innate na dignidad na nagmumula sa Diyos. Sa panahon ngayon na nagiging normal na ang pag-iisa at ang pag-aalitan sa loob ng mga samahan na napupunta sa paghihiwalayan, lalo na dito sa ating simbahan, alalahanin natin ang dasal ni Jesus sa kanyang Ama na nawa lahat ng mga nagmamahal at naniniwala sa Kanya bilang anak ng Diyos ay laging magkaisa. Ito ang larawan ng mga Kristiyano, ang larawan na ang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo ay iisa. God bless everyone.